Tayo na nga guys, kung nakikita niyo ito babaeng ito. So siya po yung binigyan natin ng tinapay. So nakakaawa naman po. Binigyan po natin niya siya ng tinapay kung nakikita niyo guys. So hindi lang po tinapay yung binigay ni Michael Vlog dyan, kundi binigyan din po natin ng konting pera. So ito na nga po at panoorin niyo po at muli po siya uling bumalik sa akin. At ang sabi ko nga po ay pag ikinagugutom, bumalik ka lang sa akin. At kung may maibigay ako sa iyo, ibibigyan kita. Ayun, at ito na nga po, bumalik po. Bali po pala sa part na ito, atin po siyang tinanong kung may bahay po ba siya o may kapatid pa or may magulang pa. So ang sabi niya sa akin ay nag-iisa na lang po siya sa buhay. So ayun, pakinggan niyo kung anong sasabihin ni ate sa atin. So ayan guys. So at ayun nga guys, pakinggan niyo kung anong sasabihin ni ate sa atin.
Wala kang kilala. Kahit taga sa inyo. Nag-iisa ka lang sa buhay. Uli-uli ka lang dito. Pagka may nagbigay sa akin ng pagkain, bibigyan kita. Diyan ka lang.
So tayo na nga guys, napakinggan naman ninyo kung ano sinabi ni ate. Wala daw po siyang kapatid, magulang, or ano man yan. So ayun, tinulungan na lang po natin. So bali po pala, bumalik uli siya. So ito po, panoorin niyo uli nung pagbabalik niya. So at ayun nga guys, bali bumalik na naman po si ate. Bibigyan na naman po natin ng tinapay. Di po ba sabi ko sa vlog ko, bumalik lang siya. Ay, ito po siya. So binigyan po natin ng biskwit kasi nakakaawa naman po. So hindi naman po siya kasi nung talagang totally may matino po siya. Kinakausap, sabi ko nga po, ingat ka. Yan lang ang tanging maibigay ko sa iyo. Bali po pala, binablog ko na lang din po at baka po may mga maawa at may marunong mga magbigay pa sa kay ate. So ayun, PM lang po niyo ako sa Facebook ko kung gusto niyo po magbigay kay ate. Ayan po, nakakaawa lang po si ate. Ayan po. Kagandahan lang kay ate, kahit anong ibigay mo or maliit o kung ano man yan, tinatanggap niya. So ayun, ingat ka te kung saan man ikaw ngayon pupunta. Ayan.
<laughs> Yun guys, bibigyan natin si ate ng biskwit. So biskwit lang muna ibibigay natin. Bumalik ulit si ate. So bigyan ulit natin si ate. Pwede na ito. Balikan na lang pag meron, ha?
Ang sabi ko nga, bumalik lang siya kung mayroon pa akong maibigay.
Saan ka natira? Saan ka natira? What? Hindi ka na nauwi sa inyo? Uwi ka sa inyo. Saan ka ba? Wala ka probinsya? Sige, ingat, ingat. Balikan na lang pag meron ulit, ha?
So tayo nga guys, hanggang dito na lang ang vlog ni Michael Vlog. So ingat po kayo lahat.